Hi guys! Good evening! Happy Wednesday! Time check, it's six forty-five ng gabi. Ako lang mag-isa dito guys dahil kakaalis lang ni Daddy at saka ni Jay. Siya ay pumunta na sa kanyang swim practice and then si ate naman ay nasa school para sa kanyang volleyball training. Currently guys, nagbe-bake tayo ng sandamakmak na cookies. At ito guys ay i-donate natin para sa Sunday dahil merong um, malaking tournament na magaganap sa school nila ate. At tayo ay magdo-donate ng ten dozens of cookies. So, naisalang ko na yung first batch ng Red Velvet. Kunin na natin guys. So, yung sinasalang ko ngayon guys sa oven ay Red Velvet cookies. And then, gagawa rin tayo ng cookies and cream at saka ng funfetti. Tignan natin. So, yun guys ay um, Rally in the Valley na volleyball tournament. So, mag meron silang twenty na teams na dadayo sa school ng ating dalaga at sila magkakaroon ng tournament. So, ngayong Saturday na darating, yan ay for the varsity, and then the, the following Saturday naman ay ang ating mga J V volleyball player. So, dahil kasama si ate sa team, um, nire-require nila yung mga parents na mag-donate ng mga baked goods at saka mag-sign up for two shifts ng trabaho. At dahil tayo nga ay walang choice, kaya eto, nag-donate tayo ng mga baked goods. Dahil ito naman yung talagang gusto natin ginagawa. Um, isa talaga sa pinaka-paborito kong gawin, maliban sa gardening, ay ang mag-bake. So, pwede tayo mag-donate guys ng um, taco meat or burgers and buns, kung ano-ano pa guys. Pero naisip ko guys, since mahilig naman akong mag-bake dito sa aking kitchen, uh, gumawa na lang tayo ng mga cookies. So, papalamigin ko to lahat and then mamaya, um, kapag malamig na siya, ipapack natin siya sa plastic, lalagyan natin ng label. Ito guys, kailangan i-drop off sa school ng um, uh, uh, mga alas singko ng hapon. So, ginagawa na natin to para bukas hindi na tayo mabesi. So, palamigin lang natin. Ang ginawa ko guys, pinrepare ko na yung batter. Meron na tayo ditong cookies and cream.
And then meron din tayo ditong vanilla funfetti. Dahil marami pa tayong mga sprinkles na. So part two guys. So gagawa tayo ng funfetti. Um, dahil meron tayong mga sprinkles. Yung mga sprinkles guys na hindi natin nauubos, ginagawa nating um, flavor ng ating cookies yan. So nakabili din tayo ng packaging. Mamaya pagka na tapos na yung lumamig, ilalagay na yat-, natin yan sa individual packaging and ready na yan i-deliver sa school. So next Saturday naman guys, ang dinonate natin ay granola bars at saka yung ating ano, um, cooler. Uh, meron din kami ni Daddying shift para sa ticket sales. So ganyan guys, kapag yung anak mo ay nasa sports um, club or member ka ng club, hindi lang mga bata guys ang kailangang magtrabaho, pati yung mga parents din, because we have to collectively um, work para maging successful ang kanilang Rally in the Valley event. Yan ang isa sa pinakamalaking fundraising ng Volleyball Boosters. Kasi guys, yung mga mapapagbentahan ng ticket nun ay gagamitin naman para sa ating mga players, like libre yung kanilang pagkain sa mga away games. And then sa summer, I think next summer, sa twenty twenty-five, magkakaroon sila ng um, parang team building. Magta-travel yata sila guys. I don't know if it's sa Virginia or sa West Virginia. So, kaya naman tayo ay sumusuporta sa ating anak. Sa mga ganitong simpleng pag, ano nga, simpleng pagbe-bake guys, napapakita natin ang ating support kay ate, maliban pa syempre sa pag-cheer. So, eto na ang ating vanilla funfetti. Ito na ang ating Oreos, cookies and cream. Siguro hindi ko na to ilalagay. Meron pa tayong ibang sprinkles dito. Nilagyan ko na siya ng sprinkles guys. Hindi ko alam kung malinaw yung camera, pero ito pa yung mga sprinkles. I think wag ko na itong ilagay. Masyado nang marami. So, kailangan tayong mag-pack ng forty-eight, bali four dozens ng baked goods. Pero sa isang supot guys, lalagyan natin ng three cookies yung isang pack para maibenta yan sa school ng two dollars a bag. So, lahat ng proceeds nito guys ay mapupunta sa school para sa mga volleyball players. Ito ay para sa uniforms. Nakatanggap din si ate ng volleyball bag, um, courtesy of their school. So, yun ay libre. Hindi na natin binili yun. With their name na rin, personalized na din. Kaya okay na okay na suportahan talaga at tulungan ang kanilang booster.
Guys, dahil three minutes na lang ay ready na ang ating last batch ng ating red velvet. I think kailangan na nating tanggalin ito sa cookie sheet para magamit pa natin. Wait lang. Dito ko na ilalagay ito. Meron tayong malaking cookie sheet dyan eh. Ito yung ating cookie sheet na gagamitin. Kuha lang tayo ng, ng pangtanggal. Dahil mainit pa guys, kuha tayo nito ano, parang, ano bang tawag dito? Shense ba to? Ayan. Actually, hindi na kailangan kasi ano, medyo malamig na siya. Ayan. Ito guys ay hindi crinkles. Hindi ko na nilagyan to ng powdered sugar. Kasi nga, marami tayong i-bake tapos wala naman tayong help. Dahil sila ay nasa labas at nagpa-practice nga ng kani-kanilang sports. Kung si ate ay hindi busy, she could help me here sa kitchen. Pero dahil siya ay busy, tayo na lang ang gagawa nito. Alam nyo ba guys, nagtrabaho rin ako ngayon. Um, sabi ni Daddy, magpahinga na daw ako. Pero kasi dahil naisip ko nga na sayang naman yung oras, nag-bake na tayo ngayon. Okay, scoop naman natin yung ating... Next natin gagawin yung ating ano, funfetti. I-ano ko lang tong scooper. So, ginagamitan ko guys ng ice cream scooper para ano, uniform yung laki. Siyempre, hindi naman pwedeng iba-iba yung size ng ating cookies. Baka naman pag binili yon, magreklamo yung ano, mga bibili. So, as you can see guys, napakarami nating mga baking bowls dito. Ayan. Labas ko muna to, thirty-three seconds na lang. Tapos, lagyan na natin ng mga cookie dough yung ating cookie sheet. Wala din kasi ako guys liner. Yung ating liner na ano. Ito guys, yung magandang liner. Apat lang yung ganito ko eh. So kahit gusto nating mag-mass produce, hindi natin pwedeng gawin. Aantayin ko munang maan-, matanggal dito yung ibang cookies bago tayo makapagsalang. Okay. So, ayan na guys. So, binibake natin yung ating cookies for eight minutes only. Dahil kapag tinanggal natin yan sa oven, yung heat guys.
So, ito na guys, ang last batch ng ating red velvet. Usod lang natin dyan. Mag-scoop na tayo ng ating cookies and cream. Or funfetti pala, I mean. Okay. Ito na guys. Parang sa isang malaking tray or sa isang malaking cookie sheet, nakagawa tayo ng sixteen. So, dalawang sixteen plus twelve. Hopefully, makagawa tayo ng at least fifty pieces per flavor. Kasi nga, um, ibibenta nila to for two dollars. Kaya kailangan naman ma-justify natin yung two dollars worth na cookie. Ito guys ay masarap. I think pagdating ng ating volleyball player mamaya, pag naamoy na naman to ni ate, baka siya ay kumain. Pero dahil ito guys ay bilang, kailangan natin siyang pigilan. Gagawa na lang ako ng separate for her. Tomorrow, meron din silang away game. Sila ay magta-travel sa Chambersburg. Hindi na tayo makakapanood guys kasi malayo yon. At pwede naman natin siyang mapanood online. Dahil nakaano yon, naka-live naman yon. Meron tayong access. So pag hindi ka nakakanood guys, pag hindi mo pwedeng puntahan yung anak mo sa mga games, binibigyan tayo ng access ng school. Yun ay password protected at para lang yun sa mga immediate family. So, ayan. Napakabango ng bahay namin, guys. Talagang nakakatakam. So, ayan guys. two, four, five. Ayan. So, nakagawa tayo ng fifteen. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. So, ito guys ay fifteen pieces. And then, ito naman. So, sa maliit na pan guys, pwede tayong maglagay ng anim. Tapos, tamang-tama guys, habang naluluto ito, lumalamig naman yung ating red velvet. So, pwede na nating isalang din to afterwards. So, yung ibang mga families, nag-donate ng muffins, donuts, ganyan, bagels, pretzels. So, meron pa tayo. Antayin lang natin itong lumamig. Kasi guys, pagkakalabas pa lang sa oven, masyado pang ano yan, malambot pa yan, hindi pa pwedeng tanggalin. So, ayan ang ating red velvet, guys. Bakit parang sunog? Hindi naman sunog. Ayan.
Okay guys, I think this is part four. Yung ating red velvet guys ay luto na. Pinapalamig na lang natin siya sa cooling rack. Meron tayong nakasalang na fifteen pieces na funfetti. And then meron pa tayong isang malaking tray. And then dalawang maliit na tray na funfetti. So ang kailangan lang natin dito guys ay flour, egg, oil, syempre mga baking powder. So dahil lahat naman yan ay meron tayo, kaya naman tayo ay nag-donate na ng bonggang-bongga. Yan natin. Ito na ba yan siya? I think guys, luto na to. Iangat ko lang ng bahagya yung ating rack. Yan. Isalang na natin tong next batch. So, ayan guys. Pakita ko sa inyo ang ating vanilla funfetti. So, gusto natin medyo moist pa, no? Ayaw natin ng overcook. Kasi guys, ito ay sa Saturday pa. Ngayon ay Wednesday night na. So, tomorrow ay Thursday. And then, dadalhin na natin to sa school ng Friday afternoon. Maliban pa dyan, nagdadala, magdadala din tayo ng dalawang um, boxes ng granola bars para sa mga referees and officials ng volleyball tournament. So, meron pa tayo ditong funfetti. Maliit pa to guys na um, baking sheet. And then, ang last na nating iskupin guys ay ang ating um, cookies and cream or Oreo cookie. Ayan. Kung nakikita niyo yung mga black-black na yan guys, yan ay mga um, cookies na ating i-minash. Dahil marami pa tayong tira-tirang Oreo guys. Yung mga bata kasi guys, kapag kumakain ng mga ganyan, hindi naman nauubos. So, imbis na ating itapon, nilalagay ko lang yan sa container guys. Tapos kapag kailangan natin gamitin bilang ingredients, katulad nito nga, so nagagamit natin. Kaya tayo ay walang patapon. Kahit yung mga sprinkles guys ay ating nire-reuse. Okay, palamigin lang natin to para makapag-scoop na rin tayo nitong ating last na flavor.
Medyo malambot pa siya guys eh. Kailangan talaga siyang medyo mag-firm up bago natin matanggal. Okay guys, luto na ang ating first two batches ng ating vanilla funfetti. Ito na siya guys. So pinapalamig na lang natin. Nakasalang na yung last batch and then um, last na is yung ating cookies and cream. So yung isa kanina guys, binalik ko kasi parang medyo malambot pa. Alam niyo guys, depende naman din sa ano, sa klase ng cookie dough. May mga cookie dough na mabilis maluto like yung ating red velvet. Pero ito guys, dahil may sprinkles nga, uh, medyo kailangan mas matagal yung baking time. So normally, ginagawa ko to for eight minutes lang. Pero, nung chinek natin yung um, vanilla funfetti, medyo hindi pa siya okay. Kaya binalik natin. So, ano guys, um, tatanggalin na natin ito sa, um, sa cooking sheet. Ito guys. So, ito na ang ating cooling rack. Actually, para makita nyo, ilipat natin. So, ilipat natin itong ating malamig na na red velvet. Lipat na natin yan dyan. Ito na guys ang ating um, funfetti cookie. Ayan. So, natin. Medyo malambot pa. Kasi ito rin medyo delicate din to. Um, although luto na siya guys. Pero ayaw naman nating ma-deform. Mainit pa kasi. Kailangan ko na yung ating ano, cookie sheet. Kailangan na natin yan para sa ating cookies and cream. Guys. Napakabango na ng ating kitchen. Alam nyo ba guys, pag nagbe-bake ako, parang gusto kong tikman. Pero syempre dahil ito nga ay medyo matamis, ay hindi tayo masyadong kumakain. Ang mahilig sa amin ng cookies guys, yung panganay ko. Si ate, lahat ng mga binibake nating brownies, cookies, siya ang mahilig kumain nun. Yung aking bunso guys, hindi masyado. <coughs> Excuse me. <coughs> Ay, nako. So ito guys ay siguro bago mag, ano, mag nine o'clock, mababalot na natin to sa um, packaging niya. Kailangan kasi itong ibalot din guys kasi titigas pag naiwan naman na naka-expose sa air. So ayan.
Okay guys, magmadali na tayo. Ito na ang ating last cookie flavor na i-bake natin ng ating cookies and cream. Ito guys, yung paborito rin ni ate tsaka ni daddy. Maliban sa red velvet, ito yung isa sa paborito nilang flavor. Wala tayong pasobra, kaya kailangan talaga si ate ay magtimpi. So, ayan. Buti guys ay meron tayong stock na eggs sa fridge. Alam niyo ba guys, yung itlog, yung eggs guys, ang mahal-mahal na ng andito, ng isang dosena, almost four ninety-nine. So, napakamahal na rin ng mga baking ano, ingredients. Pero guys, like I said, ito naman ay for a good cause. Sharing is caring, guys. I-share natin yung ating talent sa pagbe-bake. Tsaka guys, yung pagkain. Para bumalik ang biyaya. Kapag nag-share tayo ng blessings, guys, doble ang babalik. Not that we're expecting anything in return. Yung guys, makapasok lang si ate sa roster ng volleyball, ng junior varsity. It's all already a big blessing para sa aming pamilya. Dahil gustong-gusto talaga niya guys, maglaro ng volleyball. At napakaraming napakagagaling mga talented players na nag-try out. We're very fortunate na napasama siya sa roster. So tayo ay bu- nagbabalik lang ng biyaya. Ang paniniwala ko guys, the more ka nag-share, the more na may babalik sa'yo. So kahit sa ganitong paraan lang guys, makatulong tayo sa school nila, pati na rin yung ating anak. Na-appreciate naman nila yon kapag tayo ay nanonood ng games, kapag tayo ay nag-volunteer or nag-share ng mga ganito guys, ng mga baked goods. Tapos sa West Shore naman guys, pag nagsimula na din yung season ni ate, sa November, pag may tournament guys, ito ang nilulook forward ng kanyang mga teammates. Hinahanap nila yung mga cookies na gawa ko. So I'm very excited na ma-reunite sa mga mommies ng ating West Shore players. So, more baking serye to come. Yan.
Okay guys, I think eto na ang last part ng ating video. So, natapos na nating i-bake ang ating tatlong iba't ibang klase ng cookies. Binabalot na natin siya guys. So, sa isang, um, Ziploc, meron tayong tatlong flavor. So, unahin natin ang cookies and cream. Sa gitna ay red velvet. And then, ang panghuli naman ay ating funfetti. Kailangan tayo makagawa ng forty-eight pieces, guys. Um, hindi ko alam kung ito ay sakto or kulang. Kung meron pang kulang, guys, bukas na natin i-bake yan. Um, dahil eight forty na, guys, ng gabi. Kakadating lang namin. Sinundo ko na si ate, guys. Galing siya sa kanyang practice. And then si daddy naman at si Bunso ay nasa Y M C A pa rin para sa kanyang swim practice. So si J I nagpe-prepare dahil in two weeks, guys, ay magkakaroon siya ng mini swim event. Hindi tayo makakanood dahil si Ate ay merong rally in the valley um, two Saturdays from now. So yun yung sinasabi ko sa inyo, guys. Um, sa Saturday ay ang varsity and then um, sa next Saturday naman ay ang junior varsity. So ito, guys. Tutulungan ako ni ating maglagay ng label. Kailangan itong lagyan ng label, guys, para malaman nila kung anong klaseng mga cookies yung nasa loob ng ating packaging. Hindi na natin ito papatagalin kasi guys, pag nahanginan to, titigas naman masyado. Ayaw natin ng um, magbenta ng matigas na cookies. So, ang cookies guys, kapag na-bake yan, goods pa rin yan. At least a week or more than a week. Basta nakaseal lang ng tight. Dahil ito naman ay Ziploc. Maganda naman ang seal nito guys. Kaya perfect na perfect. Okay na okay pa rin to na kainin sa Sabado. Wala na tayong portion size na Ziploc. Tingnan natin kung meron pa tayong stock niyan sa ilalim or sa basement. Ayan. So, pagkapasok ni ate, naamoy niya kagad ang ating cookies. Sabi ko sa kanya, huwag niya munang kainin kasi ito ay for donation. So, kung ano yung matira guys, hopefully may sobra. Siyempre si ate ang kakain yan. Ang pinaka-favorite niya ay ang cookies and cream. Okay guys, yan lang muna for our video ngayong Wednesday. Thank you so much for watching. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing. Bye!